Guys, ito, interviewin ko ang aking sarili. Oo guys, wala kasi akong ma-interview, kaya ito, sarili ko lang interviewin ko. Paano ba ako nag-umpisa sa pagsusulat sa comics? Well, ganito yun. Uh, nag-umpisa ako sa pagsusulat sa comics sa tulong ng namayapang si Andy Beltran. Oo. Tinulungan niya ako na makapagsulat. Sabi niya, wala kami ginagawa. Sabi niya, punta kami doon sa kaibigan niya, kay Ate Linda. Tapos sabi niya sa akin, kung gusto mo, punta ka sa office. Sabi niya, bigyan kita ng sample ng script paano magsulat sa comics. Sabi niya sa akin. Sige po, saan po ba yung office niyo? Ngayon, sinabi niya, ito yung office namin, tapos hanapin mo lang ako. Oo, ayun. Uh, makikita mo naman ako agad dun eh. Sabi niya. Oo, yun. Kaya ang ginawa ko naman, pumunta ako. Pumunta ako, ayun, uh, nakausap ko siya, na binigyan niya ako script. Sabi niya, sige, magpasa ka sa akin kahit mga dalawa lang muna o kaya ano, sabi niya. Tapos, pag-aralan natin. Para may kita ka, sabi niya, kumikita ka kahit paano. Uh, kaysa wala kang sahod, sabi niya sa akin. Kawawa ka naman, sabi niya. Naawa sa akin ang yumaong Andy Beltran. Ayun, gumawa ako, pag-uwi ko, bumili na ako ng bond paper, saka, ano, wala pa akong ano nun, <coughs> wala pa akong, wala pa akong matimilya nun. Ano lang, um, sulat kamay lang. Oo, ngayon, uh, pinamatimilya ko, pinaayos ko. Tapos dinala ko, sa awa ng Diyos na ayun, na, na ano rin, na ginawa din. Oo. Ayun, pagkatapos kong magawa, ah, dinala ko. Sabi niya, <coughs> sabi niya, ah, may na-approve, sabi niya. Pero hindi, hindi niya, hindi niya sinabing inedit ko. Sabi niya, abangan mo na lang, sabi niya gano'n. Ay, salamat naman po, sabi ko. Kasi binalik niya yung ano. Akala ko, ah, uh, komo na edit na, ay na, komo na ano, na, na-reject. Hindi na, hindi na kukunin ng ibang, ano, ibang comics. Yung pala, kukunin din pala. Oo, kukunin. Hindi natin alam yun, hindi ko alam. Tapos yun, ah, na ano ko, na, na, nagawa, nagawa ng paraan na ano. Tapos yun, nakapagsulat ako sa comics ng maraming beses.
Iba't ibang comics. Tapos nagmagasin ako. Oo, pumunta pa ako sa ibang publishing, sa ibang publication, like sa Atlas, pumunta ako, tapos sa A P I, kung saan saan. Ah, hindi lang, hindi lang ako sa Gasi nagsulat, kundi sa iba't iba, iba't ibang destinasyon. Kaya yun. Hanggang sa yun na nga, ah, maano, nalaman ko na hindi lahat ng nare-reject, eh, reject na, kundi pwede pa sa ibang office. Kaya yung iba, dinala ko sa ibang office. Yung pumasa naman, nabayaran ako ng tama. Tapos yun, kahit paano, um, maganda naman ang ano, kaya si ano naman yun, si Sir Aloy naman ang editor ko. Sir Aloy, sabi ko, ano na po, gano'n gano'n. Ay oo, may babayaran sa'yo. Punta ka na lang sa, sa ano, sa cashier, sabi niya. Hindi ko alam na yung lahat ng pinasok ko kay Sir Aloy na-approve. Ha? Sabi ko, sa dalawampu nakuha? Sabi ko, gano'n, ah, lahat ng, lahat ng reject ko dun sa kabilang opisina, dinala ko dun, dinala ko dun. Na-approve na, na ilabas. Kaya lang, sa kasawiang palad, humina ang comics. Kaya yun, nagmagasin ako. Oo, humina ang comics, alam mo naman nila. Kaya yun. O sige guys ha, ayan, ah, buhay, buhay comics ko yan. Oo, wala kasi akong ma-interview ngayon, kaya sarili ko na lang muna ang in-interview ko. Para naman kahit paano, eh, may, may maipasok ako sa inyo. Oo, para malaman. Pero baka sa linggo, eh, ma-interview ko si, ano, si Ruben Hernandez. Tapos may dati akong talent. Ayaw, ayaw, ayaw magpa-interview, gawa daw ng ano, gano'n, gano'n. Oo, eh, samantalang, ano, sabi ko, eh, ako lang naman ang mag-interview. Anong gusto mo? Sabi ko, ang, ang gusto mo ma-interview, si Julius Babao o si Morly Alinio. Kumo, kumo marami silang subscriber, ah, yun na ang ano nila, di ba? O, kamukha ni Jethro Ramirez, ayaw niya magpa-interview sa akin. O, gawa ng kakaunti pa ang subscriber. Eh, saan ba nagsimula ang mga yan? Di ba sa kaunti lang na subscriber hanggang sa umabot na nga ng Ano, ah, libo-libo. Oo. Kaya yun, hindi natin, hindi lang naman natin sila masisisi dahil siyempre, lalo na si Jetro, na mas samantalang noon, noon hahabol-habol siya sa akin na isulat ko daw, gano'n gano'n. Oo, sulat ko daw sa tabloid, sabi niya, gano'n gano'n. Punta ka dito, siya pa nagpapapunta sa akin noon, sa bahay nila, oo. Punta ka dito sa bahay, gano'n gano'n. At may papasulat ako sa'yo, gano'n gano'n. Kahit pa sabihin mo may, may payola, eh, dapat hindi gano'n, di ba? Oo. Ayun, wala naman tayong magawa, kaya hayaan na natin. Baka sumama lang ang loob natin, o di ba? Basta tayo, masaya tayo dahil kahit paano, eh, meron tayong bagong, ano, ah, ayan. Yan po ang aking interview sa sarili ko. Oo. Exclusive interview, one on one with me. <laughs> O sige guys, bye! Sana ay dumami pa kayong manood. Oo, bye, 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 bye.